يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, una sa lahat ako ay nagpapasalamat, pupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa videong ito ating alamin ang isa sa mga tanda ng ating pananampalataya, ang pananampalatayang Islam, na kung saan natin itong pinapakita sa araw ng Eid. Ano itong o atin itong pinaparinig sa mga tao, ang isa sa mga tanda ng ating pananampalataya o isa sa mga simbolo ng pananampalatayang Islam. At ito ay ginagawa sa araw ng Eid, sa araw na kung saan araw ng kasiyahan, araw ng pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala para isagawa ang pagdarasal ng Eid. Dito sa hadith na naiulat ni Ibn Abi Shaybah na kung saan nagmula ito kay Zuhri, na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay lumalabas sa Yawmul Fitr. Yung tinutukoy dito yung Eid al-Fitr. Lumalabas siya sa kanyang bahay at sa paglabas niya, ano ang kanyang ginagawa? Fayukabbir hatta ya'ti al-musalla. Nagtatakbir ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa siya ay dumating sa lugar na pagdarausan ng pagdarasal ng Eid. Wa hatta yaqdi as-salah, at hanggang sa dumating ang oras na kung saan isasagawa o itatayo na ang pagdarasal. Fa idha qada as-salah qata'a at-takbir, at kapag natapos na ang pagdarasal ng Eid, dito pa lamang siya titigil ng tinatawag nating takbir. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang hadith na ito ay patunay para sa atin na dapat nating ipakita ang simbolo ng ating pananampalataya o dapat nating iparinig ang simbolo ng ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagtakbir o sa pamamagitan ng pagdakila kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pagbanggit ng tinatawag nating takbir o tinatawag nating takbir mursal na kung tawagin ng karamihan. At ang pamamaraan ng pagbanggit nito ay ang pagsabi natin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. So ito yung yung pagsasabi natin ng tinatawag nating takbir o yung pagbanggit natin ng takbir. At sabi dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay nasa batas natin ng pananampalataya na ginagawa natin ang tinatawag nating takbir. Pagkatapos nating magampanan ang pag-ayuno natin sa buwan ng Ramadan, ay dinadakila natin si Allah subhanahu wa ta'ala dahil ating nagampanan ang isa sa mga dakilang gawaing pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ay ang pag-aayuno. At pagkatapos na magampanan natin ito, atin siyang dadakilain na sinabi mismo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, at nang sa ganon inyong maging ganap o makumpleto ninyo ang bilang. Ang bilang na tinutukoy dito, yung bilang ng mga araw sa buwan ng Ramadan, makumpleto ninyong gawan ng pag-aayuno. At pagkatapos na inyong magsagawa at magampanan ang pag-aayuno sa buwan na ito, sa mga araw na ito, walitukabbirullah, at inyong dakilain si Allah subhanahu wa ta'ala sa kung anuman ang gabay na ipinagkaloob sa inyo, at wala'allakum tashkurun, at nawa kayo ay magpasalamat sa Kanya dahil kayo ay ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala at pinatnubayan na inyong magampanan ang dakilang pagsamba sa buwan ng Ramadan at inyong dinakila si Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ay patunay na pagkatapos ng buwan ng Ramadan ay ating dadakilain si Allah subhanahu wa ta'ala sa kung anuman ang ipinagkaloob sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na gabay, patnubay at ating kanyang tulong sa atin na ating magampanan at ating malampasan ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan na hindi tayo nahirapan o hindi tayo nagtamad-tamaran sa pagsasagawa ng mga pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala, at ganun din hindi tayo nagpabaya sa kung anuman ang mga bagay na maaaring maging dahilan na tayo ay makaparami ng ating mga gantimpala na ipagkakaloob sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinapaalam sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sa hadith na ito na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag kalalabas siya sa kanyang bahay at siya ay tutungo sa lugar na pagdadasalan, siya ay nagtatakbir at kanyang sinasabi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. So ito yung sinasambit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago pa man magsimula ang pagdarasal at sa oras na siya ay tumutungo pa lang o naglalakad pa lang patungo sa lugar na pagdadasalan. So mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang hadith na ito ay pinapaalam niya sa atin kung ano ang gagawin natin sa ating paglalakad patungo sa pagdadasalan at bago pa man isagawa ang pagdarasal, ating dadakilain si Allah subhanahu wa ta'ala. At nawa ay napulutan natin ang aral ang hadith na ito. At hanggang dito na lamang, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.